Hello everyone, good afternoon. So ito, nagluluto ako ng aking lunch ngayon. Ginisang ampalaya with eggs. Ayan, malapit nang maluto. So, kailangan ng ampalaya ay lutong-luto para hindi siya mapait. At saka, meron ako dito atay, adobong atay ng baboy. At saka ang aking vegetable ay ampalaya. At of course, with rice. So, bihira akong kumain ng rice dito sa Germany. So, siguro sa isang linggo, minsan lang ako magluto. Pero, pinupuno ko na yung rice cooker para hindi na ako luto ng luto. So, yung aking rice cooker, siguro mga 6 servings na yan para sa akin. Kasi kailangan bawasan ang rice dahil tumataas na yung aking blood sugar. Pero awa ng Diyos, hindi pa naman ako nagte-take ng medicine against sa diabetes. Pero kailangan i-maintain ko ang low carbohydrate. So, yan, kain muna tayo and happy Sunday to all. Bye-bye!